Mga master, unang isda natin. Nawala yung mga talakitok kanina sa pinuntahan ko mga master. May sumisisid kasi sa ano, unahan ko. Malalaki sana yun. Sayang. Biglang nawala. Balikan natin yung spot natin kanina. Tapos babalikan ko yung nawalan ng ano kanina, yung mga talakitok. Baka sakaling bumalik sila. For the meantime, dito muna tayo sa kabila. Ay. Eh, nikawan. Kaso maliliit. <laughs> Ayun. Dali mga master. Fish on. Ah. Nawa, ang liit naman yata. Nawala pa. Uy, ayan pa. Diyan pa pala mga master. Talakitok. Ay, hindi, kanuping. One spot.
Huh, ayos. Unang isda natin mga master. Hey. Mga master. Unang isda natin. Thank you Lord. Aray. Lunok na lunok yung hook ng ating ano, ating micro jig. Aw. Nilunok. Nilunok yung hook mga master. Yun. Tanggal. Yun. Huh, nice. Malaki-laki to mga master. Good size. Dito na lang muna natin nilagay. Uy. Namatay pa yata. Hagis ulit tayo mga master. Paling meron pa. Pang anti-hero ko talaga tong micro jig na to. Di talaga ako binibigo ng micro jig na to. Meron talaga mahuhuli.
Ayun, dali ulit mga master. Ay, ito. Hindi pala. <laughs> Ayun. May sumusunod na mga talakitok mga master. Ang dami nila. Kaso maliliit. Uy. Daming talakitok. Ah, daming talakitok mga master. Yan sila. Ang daming strike ng mga talakitok kaso hindi matamaan. Yan sila oh, sumusunod sila sa micro jig oh. Ang dami nila. Ayan naman. Nawala na naman sila. Ganyan talaga kapag hindi agad nahuhuli yan. Nawawala. Talakitok.
Ayun. Ayan mga master. Ihawin ko na lang yung nakuha ko kanina. Nag-iisa lang talaga. Gutom na rin ako. Wala akong baon na ano ngayon. Kanin. Ihaw na lang na isda yung kakainin ko ngayon. Kuha muna ako ng mga ano, kahoy. Na guys, nakapagpa-apoy na tayo. Sasalang ko na lang yung isda. Sa susunod siguro hanap tayo ng ibang spot. Ang ano na, yung spot dito ah, lambat. Ang dami nila. Hanap tayo ng spot na ano, maayos-ayos guys. Yan, mag-ihaw muna ako guys. Yan, lalagay na natin yung isda natin guys. Isa lang talaga. Wala na to, ihaw na to. Ayan. Ayan mga master, mukhang luto na to. Pwede na siguro to. Ayan. Kain tayo mga master. Sariwang sariwa. Ano? Umuusok pa oh. Init. Masarap siyang kainin kapag mainit. Mapipil mo talaga yung sariwa. Hanggang dito na lang guys. Abangan nyo pala yung next ano, next fishing video natin mga mga master. At sa mga silent viewer ko pala na hindi pa dyan nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Malaking tulong na po yun para sa akin, ang pag-subscribe nyo. Tapos yung pagla-like nyo ng video natin. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.